So ba i-translate ni ano?
Baka iba yung
Be, translate mo sa ano, sa Chinese, dalian mo, Perlas, go.
Ate, Perla, si Trans.
Para maintindihan.
Bawal? Bawal? Bawal.
<laughs>
<laughs> Ate, wag niyo ilagay sa peligro si ano.
Oo nga.
Naintindihan?
<laughs> Si Perlas.
<laughs> Nilalagyan niyo ako sa peligro.
Wag na dara.
Ah, sorry, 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 sorry. Okay, okay.
Wushu, Daniel. O, ala, Wushu, Daniel.
Oh.
Like this, Jenny. Di ba, ano, may masamang tao, ikaw mabait?
Oo.
Ganyan.
Mapagpakumbaba.
Sabi ko sa kanila, mabait ka.
Mapagpakumbaba.
May masama tao, ikaw mabait.
Te, mapagpakumbaba ang humble. Mapagpakumbaba ka, Ate Jenny.
Jenny, nakikinig ka?
Ah. Ah.
Wala, ayaw niya na.
Oh, kunyari, may mataas na tao, ikaw mababa lang.
Wala na.
Kahit may pera, mababa.
Ah. Wala ko pera. Paano mataas? Oo nga!
Mababa nga, sabi
Sumobra naman sa
Wala naman akong pera.
ko eh.
pagka-humble yan, Jenny.
Paano magtaas?
Hindi, te, ang sinasabi namin, kahit na may pera ka, kahit na meron kang pera, huwag mo sabihin wala.
Wala nga. <laughs> Wala!
Meron ka.
Wala nga talaga.
Kahit it, kahit mataas ka na, alam mo pa rin magmahal, magpakumbaba.
Laro ko dyan, Perlas. Puta ka. Ano ginagawa mo?
Oh, ka- kasi nababa lang ako.
Diyos ko, salamat. Hindi ka, ate, hindi
Diba?
Ay, ako wag niyo akong hinahamon sa pakilikili na yan.
ka mayabang. Ayun na lang yun, te, hindi ka mayabang. Ayun na.
Alam mo yung mayabang.
Alam ko, wala akong pera, te!
Hindi ka daw mayabang.
Hindi ka mayabang.
Kung mapagmahal ka.
Di ba merong mayabang ganyan?
Hindi ako mayabang, hindi din ako mayaman.
Pera.
Diyos ko.
Tapos tatanungin niyo ako kung okay lang ako nung nakila Jenny ako.
Ano na yun, Jenny?
Ganyan ako.
<laughs>
Nag-translate ako ba?
Hindi ako mayabang, hindi din ako mayaman.
Eh, o sige, hindi ka mayaman, hindi ka mayabang. Simpleng tao ka lang, Ate Jenny.
Oh.
Mapagmahal kang tao.
Oo, simpleng tao ka lang.
Ah,
Nagbebenta ng
At ikaw lang ang
ayan. Simple ka lang.
tissue.
aming minamahal.
Tama, tama, tama na yan. Tama ka yan.
Amen.
Mm.
Ganon.
Di ba? Hindi tayo matatapos dito.
Yan, tama. Okay na tayo, Jenny.
Okay na tayo, Ate Jenny. O, next topic na tayo. Diyos ko.
Nag- Nagets, nagets natin, Ate Jenny.
Jenny, pupunta
Gets po.
Ah, next topic na.
daw si...
Okay, next slide.
Pupunta daw dyan sa inyo.
<laughs> Next slide.
Pupunta daw si Jomar Yee dyan sa inyo.
At magla-live selling siya, te, ng twelve hours.
Ah, twelve hours pakot, di pwede.
Ay, puta. Grabe ang energy ng twelve hours.
Grabe naman pakot na yun, sobra twelve hours.
Oo, te. Tapos lahat stitch. Lahat ng vid live selling i-stitch niya, te. Hindi mabagsak.
Eh, wag, wag, sobra, sobra pakot yan.
Pero,
Gusto mo, Jenny, mag-live selling siya dyan?
Ay, ayan na.
Ayun na. May body language.
Oh. Yan ang gusto ni Jenny.
Pwede ba?
Paano pag pupunta siya dyan, Jenny?
Ay, gusto ni Jenny.
Pupunta na siya dyan, Jenny.
Yan ang gusto ni Jenny. <laughs>
Yan ang mga gusto ni Jenny.
Talaga?
Ay, nabubuhayan na siya.
Ano ang sinasabi namin kay Jenny?
Nabubuhayan na siya.
Wala ko kaya bayad dyan.
Hindi. Libre lang daw para sa'yo.
Hoy, pagkain.
Sobra masaya.
Pakain din mo kami.
Libre lang daw to, te. Okay na to sa kanya ang one percent commission.
<laughs>
Ay, wow.
<laughs>
<laughs>
Wow! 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 Very good po.
Jenny, hindi mo na kami babayaran. Dalhin mo na lang kami sa ano, La Union.
Ay, wow. Magla Union daw tayo, te. Nang naka-chopper.
Doon tayo magbebenta.
True.
Di ba may artista ba ka?
Ay, La Union daw tayo. Doon tayo magbebenta.
Oh, sa ilalim ng dagat.
Alam mo yung La Union? O, di ba alam mo yung mga lugar? O, kala ko ba alam mo yung mga lugar, Jenny?
Ha?
Ano?
Ah, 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 ah.
Wala na, natutol na naman si Jenny.
Hmm, huwag kang mag, ano, parang galit-galit mag-talk sa kanya kasi baka isipin niya nang gagalit siya.
Te.
Ikaw.
Ay, Jenny.
Hmm, yan.
Ah, po?
Hey, Jenny.
Ah, po.
<laughs> Yan. Love ka namin, Ate Jenny. I love you, Ate Jenny.
I love you, Ate Jenny.
Love you all.
Jenny. Love you, love you, Ate Jenny. Bye-bye na.
Mag-ingat kayong lahat. Magkita tayong lahat, ha. Sige na.
Oh, go.
Oh, magkita tayo lahat.
Mentor, ikaw na mag-set. Bobo ka. Go.
Oh, sige na, te. Love you so much.
Bye.
Ay, tulog na?
Bye.
Tulog na si Jomar.
Oo, te.
Oo, oh, antok na. Sige, sige, tulog na.
Ako, ako magpapahinga na rin ako.
Te, tayo hindi ba tayo matutulog?
Okay.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ikaw, te.
Ako rin, mamamahinga na.
Ah, sige. Ako rin, mapapahinga na.
Pangit na.
Sige.
Ate, salamat sa inyo.
Salamat, salamat.
Thank you so much. Salamat. Love you all.
Tomorrow, tomorrow live with you guys. Thank you.
Yay!